Talaga daw!
Woohoo! Oh! Oh!
Diskarte! Ito na, sinasabi ko!
Bantal.
Di ka...
Yun mga kadiskarte. Bali dito tayo ngayon sa ano, yan o, dagat. Manggagayad tayo nila si Ralph.
Ha?
Si Kadiskarte.
Ay? Dito.
Sulit ito mga kadiskarte, sulit. Sulit ito mga kadiskarte. Abangan nyo.
Trek, puntahan na trek.
Oo.
Sabi.
Oo.
Sabi naman.
Oh, yan mo.
Ito talaga.
Oo, mga kadiskarte, oh. Oh.
Stop. Ay, dito, dito. Dito, trek. Alalay na trek. Ang ano. Sabi. Saan pa tayo dito?
Harap mo. Harap mo.
Yo, mga kadiskarte, nakachamba kami sa spot. Bali, pangapat pa po. Ang dami. Eh. Nakachamba. Tagal ng panahon. Ngayon lang talaga nangyari to. Ngayon lang nakagayad.
Oh.
Dekada. Mga kadiskarte, dekada talaga to. Bago nangyari ulit.
Aroy. Hmm?
Ito, dami. Rap, ay, kadiskarte, huwag mo lang iangat. Alalay lang. Mga kadiskarte talaga. Grabe.
<laughs> Woo! Abay ko po.
Ako.
Woo! Abay, pati bato huli.
Diskarte. Earnings talaga to.
<laughs> Woohoo! Oh! Oh!
Diskarte. Ito na, sinasabi ko.
Bantal.
Dekada.
Kap, yung cellphone ko kap, pakaya na kap.
Dami, dandahan lang, dandahan lang. Pauntang iba niyan.
Abay, kaya naman swerte, nagkain lang kami ay.
Dandahan lang, dandahan lang. Sige, sige, sige.
Oh.
Lala lang, lala lang. Lala lang. Roy.
Grabe, mga kadiskarte.
Dami, dami. Saan ba tayo ngayon?
Tsamba, tsamba.
Thank you, Lord.
Salamat po sa Diyos. Oh.
Sige, hila, diretso, diretso. Diretso, marami pa naka...
Oh.
Yung nakabangga yung iba. Sige. Hila, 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 hila.
Nabas. Nabasahan na ng bagong lambat.
Sige, hila. Sige.
Ang dami. Ito mga kadiskarte. Hihimay na tayo ng isda ngayon.
Hmm. Sa paghihimay tayo matatagalan ito.
Ito mga kadiskarte.
Hmm.
Oh, tatlo lang kami dito, tatlo lang kami. Kadiskarteng Ralph. Woohoo! Ito mga kadiskarte oh. Tatlo lang kami.
Salamat po sa Diyos.
Eh,
Ano ito?
tagal na panahon ngayon lang nangyari na nakagayad.
Dito lang ito mga kadiskarte.
Nanghiram lang kami ng lambat mga kadiskarte.
Yung nakakalat niyan, you know. Yung nakakalat niyan papunta pa doon hanggang doon sa may dulo. Hindi pa namin, ang dami pa din yan, you know. Oh. Salamat po sa Diyos. Yan, marami pa yan doon mga kadiskarte.
Yung isda na nakulo namin.
Sa paghihimay pa lang nito.
Ang dami!
<laughs>
Happy weekend sa inyo mga kadiskarte.
Tara, pa-video ako ng iangat ko din.
Diyos ko po.
Igandaan mo ka pa.
Thank you.
Apa, sir.
Naku, dalawa kami. Ang dami nito mga kadiskarte. <laughs> Sol, buo mo na, lampat.
Lambat.
Eh, himay tayo, himay. Thank you.
Himay mo na. Marami-rami ito ah. Yan ang huli namin mga kadiskarte. Arroyo.
Ang dami din.
Ang dami din. Salamat po sa Diyos.